Sa pagdiriwang natin ng kalayaan bilang bansa, ang hangad natin ay makamtan ng bawat Pilipino ang kalayaan mula sa kahirapan na siyang gumagapos ng marami sa ating mga kababayan. Ipaglaban natin ang karapatan ng bawat Pilipino sa isang maayos at maginhawang buhay kung saan ang bawat isa ay makakabenepisyo sa mga pangunahing mga programa at serbisyong sosyo-ekonomiko at kasamang umuunlad ng bawat komunidad ang mga taong naninirahan dito. Kasabay ng ating pakikipaglaban sa kasalukuyang pandemya, patuloy din nating isulong ang kalayaan ng bawat Pilipino mula sa kahirapan at bigyan sila ng pag-asang makamit ang isang buhay na kanilang inaasam. Sa muli, isang maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat.